Bismillahirrahmanirrahim. Alam mo ba kung sino ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakamabuti sa inyo? Sinabi sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ang pinakamainam sa inyo ay sila na pinakamabuti, pinakamainam sa kanilang mga pamilya. At ako ang pinakamainam sa inyo sa aking pamilya. Mga kapatid, ang tunay na mabuti, tunay na mainam ay silang mabuti sa kanyang mga pamilya, sa kanyang asawa, sa kanyang mga anak, at sa kanyang mga pamilya. Hindi ang tunay na mabuti ay ang mabuti sa labas, pero sa kanyang mga pamilya ay hindi maganda ang kanyang pakikitungo. Yan ay peking pagiging mabuti. Dahil ang tunay na kabutihan ay dapat na mauna ka na ipakita mo ang kabutihan sa iyong mga pamilya.